Sharlene San Pedro rumesbak sa mga basher na sinabihan siya ng mga masasakit na salita. Ano bang nangyari? Live na live, Dyosa Yan, good morning.
Good morning, Kuya Sander sa ka <laughs> Radyo and Rod.
Morning, Dyosa.
Mm-hmm.
Eto nga, rumesbak ang aktres na si Sharlene San Pedro sa mga bumabatikos sa kanya dahil daw sa pag-isnab niya sa isang fan.
Oo. Eh bakit naman ganon? Oo.
Nag-viral kasi ang isang video kung saan makikita ang pagrampa ni Sharlene sa isang event ng kanilang T V network sa isang hotel sa Quezon City nitong nakaraang linggo. Samot-saring pambabatikos at masasakit na salita ang binato ng mga netizen sa aktres matapos siyang tumanggi na magpa-selfie sa isang fan sa entrance na nasabing venue. Sa X account na dating Twitter ni Sharlene, nilinaw niya na sumunod lamang siya sa rules and instruction sa kanya ng mga organizer ng event at isa na ang pagbabawal sa kanila na magpa-selfie sa mga fans. Dagdag pa ni Sharlene, maayos din niyang sinabi sa nasabing fan na bawal ito. Sa huli, sinabi ni Sharlene na hindi na lang siya nagpa-apekto sa mga pangnenega sa kanya. Ilang kapwa-artista at kaibigan ni Sharlene ang ipinang, ipinagtanggol din siya sa mga basher, kabilang na si Bini Gwen. At yan ang entertainment news na nag-iisang Dyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.
Thank you, Dyosa.